Pinabulaanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang sinabi ni Congressman Arnie Teves na may banta sa kanyang buhay. Umuwi na raw dapat ang kongresista sa lalong madaling panahon.
Hindi rin daw totoo ang hinala ni Teves na e-sabong ang punot dulo ng pagkakasangkot niya sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nanawagan kay Negros Oriental Representative Arnie Teves na umuwi na sa Pilipinas.
Narinig ko na siya daw ang may pakana na
The only advice I can I can give to uh, to uh, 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 Cong Arnie is that eh, habang tumatagal ito, mas nagiging mahirap ang sitwasyon mo. So, mas maaga kang makauwi, mas marami pang opsyon ang uh, mangyayari. Pero pagka masyado ng late, wala na, mapipilitan ng gobyerno, we will have to move the way we will have to move without any discussions with him.
Sinabi yan ng Pangulo nang makapanayam siya kanina ng media pagkatapos ng one hundred twenty-sixth anniversary celebration ng Philippine Army sa Fort Bonifacio sa Taguig. Kahapon, natapos ang ultimatum ng Kamara kay Teves na lumantad matapos siyang masangkot sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at walong iba pa. Sa isang Facebook video kagabi, iginiit ni Teves na hindi siya nagtatago pero hindi niya sinabi kung nasaan siya.
Kayo ginawang sacrificial lamb. Meron nga akong naisip na kasama sa script yung pagpatay kay Degamo para lang madiin.
Hindi raw niya kayang umuwi ng Pilipinas dahil sa banta sa kanyang buhay.
Pag nalaman
Kaya nga raw humiling siya sa Kamara na sa pamamagitan na lang ng video conference siya magsasalita. Pero hindi siya pinayagan.
Sa totoo lang, alam nyo, gusto ko na talagang umuwi. Kung hindi lang dahil sa banta na aking buhay, umuwi na ako. Hindi ko naman pwedeng ipagpalit yung pagkakamiss ko sa ating bayan sa buhay ko.
Sabi pa ni Teves, may impormasyong nakarating sa kanya na sa Malacanang daw galing ang utos na idiin siya sa pagpatay kay Degamo.
Pero bago pa yung killing, may operation na. At may nagsabi din sa akin na may order din daw sa palasyo. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala na si President B B M mag-o-order na tirahin ako.
Tingin ni Teves, ginagamit lang ang pagkamatay ni Degamo para pabagsakin siya. At ang nakikita umanong motibo ni Teves, ang negosyo niya noong e-sabong.
Meron daw mga tao na gusto nilang masolo yung e-sabong, kaya kinakana nila ako. Matagal ko nang sinabi, wala na ako dyan. Naawa nga ako kay Presidente, ginamit pa yung pangalan niya sa mga taong gusto lang magnegosyo ng sabong.
Pero mismong si Pangulong Marcos na rin ang nagsabi walang kinalaman ang e-sabong sa kaso ni Teves.
Ang punot dulo nito ay pagkapaslang <laughs> kay Governor Degamo. Uh, nag, nagka-problema na kami sa e-sabong noon, but that's not what this is about.
Hindi rin bumenta kay P B B M ang sinabi ni Teves na may banta sa kanyang buhay kaya ayaw niyang umuwi ng Pilipinas.
Kami naman sa intelligence, the best intelligence we have is that we are not, uh, we don't know of any threat. Saan manggagaling yung threat? So, but anyway, uh, if to reassure him, sabi, we'll provide all kinds of security kung anong gusto mo.
Alok pa ng Pangulo sa mambabatas.
Mayaman ka naman, may private jet ka naman eh. Maglanding ka kung saan mo gusto, papaligir sa isang army, sa Air Force Base. O maglanding sa sa basa. Ma- papaligiran natin ng sundalo, wala makalapit ng isang kilometro. So what uh, that will guarantee his, his uh, security.
Nirerespeto naman ng kampo ni Teves ang pahayag ni Pangulong Marcos, pero nanindigan silang may banta sa buhay ang kongresista.
Ginamit pa yung pangalan niya sa mga taong gusto.
We would rather err on the side of caution. Baka ah, hindi siya privy sa ibang intelligence, pero minsan eh, may tinatawag niyang cordon sanitaire na napi-filter yung impormasyon na dumarating sa kanya.
Hindi ko alam. Meron nga akong naisip na kay Degamo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
May sagot din agad si Congressman Arnie Teves sa mga sinabi kanina ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang bagong video sa Facebook, sinabi ni Teves na mahihirapan siyang humindi kung si Pangulong Marcos na ang humiling na umuwi siya sa bansa.
Gusto ko lang malaman nyo na hindi ko kayo kinokontra sa sinasabi nyo, pero baka hindi lang kayo na brief ng maigi. Kung kayo na ang humiling na umuwi ako, mas mahihirapan ako humindi dahil mas may authority kayo makabigay ng proteksyon sa akin.
Iginiit din ni Teves na ang isinampa sa kanyang kaso ay hindi tungkol sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo, kundi kaugnay sa nangyaring raid sa kanyang bahay sa Negros Oriental kung saan may nakumpiskang matataas na kalibre ng baril at iba pang armas. January eleven pa raw siya nanawagan na may mangyayara, mangyayari anyang raid sa kanyang bahay. Pinanindigan din ni Teves na may banta sa kanyang buhay. Hiniling din ng congressman na makausap niya mismo si Pangulong Bongbong Marcos.
Gusto ko sana kayong makausap para maka-explain ako sa inyo. Kung matawagan ko man ang anong number ng tauhan mo, baka pwede kay Boss Anton para lang makausap ko kay Mister President kung okay sa inyo.